So ayan na mga gawiks, no, isang masayang hapon sa lahat dyan. At tayo ngayon mga gawiks ay mag-transplant ng ating mga tanim-tanim, no. Ito nga ang sili na ating napunla at yan ay pwede nang i-transplant. So nakapag-transplant na tayo niyan mga gawiks dito sa cup noodles, no. Ngayon ay ang ating gagawin ay dito tayo sa self watering, no. Ayan, tayo ay mag-transplant niyan. Yan dito. So nag-testing lang tayo nito mga gawiks, 5 piraso na plastic galon, no. So 5 lang yan. Kukuha lang tayo 5 piraso dyan. Na gagawin natin ay ito, dati ginamit natin to yon sa ating kangkong, no, na self watering. At ngayon ay sa sili natin subukan mga gawiks. First time natin sa self watering ng sili, no. Yung kulay green na sili na pangsigang. So ang gagawin natin ito mga gawiks ay lagyan muna natin ng tubig. Yan, ito may tubig tayo dito mga gawiks. Dahil sa self watering yan. So ayan. So ganyan lang karami muna mga gawiks, no, hanggang sa bibig lang yan. Ito rin sa kabila, ayan, lagyan din natin, lagyan natin lahat yan mga gawiks at tusukan dito natin ng tubo, no. So ayan na mga gawiks, may mga tubig na yan at ngayon ang kasunod yan ay lagyan na natin ng lupa. So yan ang lupa natin mga gawiks, ito, yan, hinanda natin. So yan nga mga gawiks, no, yung sili na yan ay medyo may katagalan na mga gawiks. Kailangan na natin na i-transplant yan talaga. Kaya ito ngayon tayo ay magta-transplant na para hindi naman yan sayang. So marami yan mga gawiks.
So yan, bali lima lang to mga gawiks dahil ito ay testing lang, no. At yung iba niya naman ay pwede tayong magtanim yan direct sa lupa. So ayan na, tapos na tayo sa paglagay ng lupa mga gawiks. Dagdagan pa natin. At siyempre ganun din ang ating proseso ay habang wala pang ugat yan na nakarating doon sa ilalim sa tubig, alagaan muna natin sa pagdilig yan mga gawiks. So mamaya ay atin nang i-transfer na natin yun mga gawiks, yung ating sili dyan. Dinagdagan ko na lang itong mga lupa dito. Ayan na, kukuha na tayo mga gawiks. Kuha na tayo dyan. Kuha natin sa ilalim at siyempre yung so dyan mga gawiks, tayo ay naghukay para makapaglagay tayo. So unang piraso, ayan. So yan na mga gawiks, nakaisa na tayo, no. Yan, nakaisa na tayo. So yan, kuha pa tayo ng lupa dito. So bali yan ay 5 piraso, kaya kukuha pa tayo ng dagdag pa. Ayun na, nahila na mga gawiks. Sumabit yung mga dahon-dahon. Ayan na. So ito, lagay natin dyan para yan ay makapag-ugat na. So yan mga gawiks, dalawa na yung ating nakuha, no. So yan, dagdagan pa natin yan, bali tatlo na lang. So ito, piliin natin ng medyo malaki. Ayan. So yan mga gawiks, sadyang may ugat na talaga.
So ayan. Nakatatlo na tayo. Self watering ay ating sinubukan sa sili, no? Sa plastik galon. Ayan. So ito mga gawiks, ayan. Pang-apat. So ayan na. Apat na tayo. Dagdag tayo ng lupa. So isa na lang. So itong maliliit, alanganin, kuha tayo ng medyo malaki mga gawiks. Malaki na ito. So tamang-tama mga gawiks, medyo malaki, no? Para dito sa huli. Ayan. Huling isang piraso, ayan na. Tapos na tayo mga gawiks. At siyempre ito ay alagaan natin, obserbahan natin mga ilang araw kung lahat yan ay mabubuhay. Update natin ito mga gawiks, no? Ayan. So ngayon ay dagdagan natin ng lupa yan mga gawiks. Dagdagan natin ng mga lupa yan kasi dahil sa yan ay ating didiligan, bababa ang lupa niyan mga gawiks. So mas maganda maraming lupa ang ating ilalagay dyan. Dahil yan ay bababa kapag ka nabasa. So yan. Kamayin na lang natin mga gawiks. Ayan na, malapit na tayong matapos, no. So tayo ay hindi tumitigil sa pagtatanim sa kahit anong pamaraan na lang. Yan. So ngayon siyempre yan ay diligan natin pagkatapos nito, madagdagan ng lupa, no. Kailangan yan may dilig. Alagaan natin to sa pagdilig mga gawiks. So ayan. Kukuha tayo ng tubig na pandilig dyan, no. So ayan na, natapos na natin yung lima mga gawiks, no. At marami pang tira at yan ay kung saan pa natin yan maitanim.
So kuha tayo ng tubig mga gawiks dahil didiligan natin yan. So yan na mga gawiks, didiligan na natin yung ating bagong transplant na sili, no. Ayan. So marami pa nga tayong natira dyan at itanim natin na. So mga yan ay kalat natin dito sa lupa, sa garden, kung saan saan, dahil para hindi masayang mga gawiks. So all right na yan, tayo ay nakatapos na sa pag-transplant ng sili at i-update natin yan. Maghanap tayo ng kung saan natin muna yan ilalagay mga gawiks, no, hanggang sa makita natin na buhay na buhay na yan. So update ko lang ulit mga gawiks kung all right na ang ating ginawa. Ayun mga gawiks, isang araw na to dito, no. 24 hours na pala mga gawiks. Yan. So ganitong oras kahapon, yan ay na-transplant natin, no. So ilipat natin ngayon yan mga gawiks doon sa isang lugar, no, kung saan doon tayo naglalagay ng para papaugat o para sa recovery niya na mabuhay siya. So dito natin ilagay mga gawiks. Ayan, dito sa ating laging pinaglalagyan na hindi siya masikatan ng init ng araw. So dyan dito tayo mga gawiks, dyan tayo maglagay, no. Ilipat natin dito. So yan na mga gawiks, nalipat na natin. Ayan, bali 5 piraso. So yun na mga gawiks, antayin natin kung yan ay maganda ang tubo niyan. Yan, kung makaharvest tayo ng bunga. So medyo matagal pa yan mga gawiks, ilang buwan pa ang antayin. Kaya hanggang dito na lang, muli masayang buhay sa lahat dyan. Saan man tayo naroon, sa amang sulok ng daigdig. Ako'y magpapasalamat sa inyong suporta dyan sa ating pag-upload ng video. Bye bye, yahoo!